Sa kasalukuyan, ang tensyon sa pagitan ng mga bansa sa buong mundo ay patuloy na lumalala, lalo na ang sitwasyon sa Ukraine. Sa gitna ng digmaan, nagpadala ang China ng mga sundalo nito sa Russia, isang hakbang na nagdulot ng iba't ibang reaksyon at opinyon mula sa mga eksperto at mamamayan. Ang pagkilos na ito ay tila nagpapakita ng matibay na alyansa ng China at Russia, ngunit nagbukas din ito ng mga isyu tungkol sa kalagayan at karapatan ng mga sundalong ipinadala. Ayon sa mga ulat, may mga video at larawan na kumakalat sa social media na nagpapakita ng pagdami ng mga sundalong Chinese sa Russia. Ang mga ito ay tila bahagi ng isang mas malawak na estratehiya upang suportahan ang Russia sa kanyang digmaan laban sa Ukraine at NATO. Ang pagkakaroon ng mga sundalong Chinese sa Russia ay hindi na bago. Ngunit ang kanilang aktibong pakikilahok sa digmaan ay nagbigay diin sa lalim ng kanilang alyansa. May mga balita ring lumabas na may mga sundalong Chinese na inaalok ng salapi upang makilahok sa pagsasanay sa Russia. Gayunpaman, hindi lahat ay pabor dito. May mga ulat mula sa ilang Chinese mercenaries na nagmumungkahi na dapat itigil ang ganitong recruitment dahil sa hindi makatarungang kondisyon na kanilang nararanasan. Ayon sa testimonya ng isang Chinese mercenary, hindi makatarungan ang kanilang trato habang sila ay nasa ilalim ng pagsasanay. Isang halimbawa nito ay ang mahigpit na pisikal na pagsasanay kung saan pinagdaraanan sila ng mas mahahabang distansya kaysa sa itinakdang layunin. Minsan sila ay pinapadalhan pa ng 8 kilometro papunta at pabalik, habang ang ibang sundalong Russian ay nakasakay lamang sa armored vehicles. Ang ganitong uri ng hindi pantay na pagtrato ay nagdulot ng pagkabahala at pagdududa sa kanilang layunin. Dagdag pa rito, maraming sundalo ang nagreklamo tungkol sa kakulangan ng maayos na pagkain at tubig, pati na rin ang hindi komportableng matutuluyan. Sa halip na makapag-focus sila sa kanilang pagsasanay bilang mga sundalo, napipilitang gawin nila ang mga gawaing bahay tulad ng pagsibak ng kahoy at pag-igib ng tubig. E isang sundalo pa nga ang nagbiro na siya ay nandito upang matutong bumaril, hindi upang magsibak ng kahoy. Ang video na kumalat kung saan nagrereklamo ang isang sundalo ay umani rin ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Ayon sa ilang netizen, tila hindi ito tunay na sundalo, kundi isang delivery man mula sa China, kaya't ang kanyang mga reklamo ay tila walang kredibilidad. Maraming tao ang nagtatanong kung kaya ba niyang harapin ang totoong labanan kung siya ay napasama. Sa kabilang banda, may mga opisyal mula sa China ang nagsabi na mayroong mga pagkakamali sa hanay ng Russian Army. Isang mataas na opisyal ang nagulat tungkol sa dami ng nasawing sundalo at kung paano ito itinatago upang hindi magmukhang nakakahiya para sa Russia.
Kamakailan lamang, iniulat din ng isang Chinese media outlet ang pagkawala ng dalawang sundalong ipinadala nila matapos ang kanilang pagsasanay. Ayon sa mga ulat, wala silang kaalaman tungkol sa kanilang deployment patungong Ukraine at kulang sila sa karanasan, kaya't hindi nakapagtataka kung sila ay napatay matapos makasagupa ang isang landmine. Ang iba pang sundalo mula China na sumailalim sa masusing pagsasanay ay ipinadala bilang frontline units. Sa kabila nito, marami ang nakiusap na umuwi matapos nilang makita ang totoong sitwasyon sa digmaan. Sa kasamaang palad, huli na para kanila dahil wala ng atrasan, buhay nila ang kapalit. Ang ilan naman sa mga sundalong nagnanais umuwi ay sinasabing binubugbog pa ng mga Russian soldiers at pinagbabantaan kung sakaling magdesisyon silang tumakas. Ayon pa sa isang Chinese warden, mali raw ang akala ng mga sundalong Chinese na makakauwi sila matapos ang kanilang kontrata. Tanging kapag nanalo lamang ang Russia sa digmaan sila makakauwi. Ang sitwasyong ito ay nagpapakita hindi lamang ng hirap at sakripisyo ng mga sundalong ipinadala kundi pati na rin ang masalimuot na kalagayan ng alyansa ni Xi Jinping at Vladimir Putin. Habang patuloy ang digmaan, tila lumalabas din ang tunay na kulay at layunin ng bawat bansa. Sa kabila nito, lumalabas din ang katotohanan tungkol sa kalagayan at karapatan ng mga sundalong ipinadala. Ang kanilang karanasan ay nagpapakita kung gaano kahirap maging bahagi ng isang digmaan, hindi lamang pisikal, kundi pati emosyonal at psikolohikal. Maraming netizen ang nagbigay ng suporta sa mga balita na naguulat ng pagkamatay ng mga Chinese mercenary, na kadalasang sinasabing lumaban para sa Russia. Sa isang post sa social media, may mga gumagamit na nagtanong kung bakit pinili ng mga sundalong ito na makisali sa isang digmaan na may mataas na panganib. Ang ilan ay nagmungkahi na ang kanilang pagkamatay ay isang resulta ng kakulangan sa karanasan at hindi sapat na pagsasanay, habang ang iba naman ay nagbigay diin sa posibilidad na sila ay naging biktima ng mas malawak na alitan. May mga netizen din na nag-express ng pagkabahala tungkol sa kalagayan ng mga sundalong ito. Ayon sa ilang komento, tila hindi sila handa para sa tunay na laban at ang kanilang desisyon na sumali ay maaaring dulot ng maling impormasyon o pangako ng mas magandang buhay. Ang iba ay nagtanong kung ano ang magiging epekto nito sa reputasyon ng China, lalo na kung patuloy silang magkakaroon ng casualties sa labanan. Sa kabilang dako, may mga gumagamit din ng social media na pumuna sa mga komento at opinyon hinggil sa pakikilahok ng China sa digmaan. Ang ilan ay nagsabing, ang ganitong uri ng pakikilahok ay hindi makatarungan at maaaring magdulot lamang ng mas malalim na hidwaan.
Mayroong mga nagsasabi na dapat sanang nakatuon ang China sa sariling usaping panloob kaysa makisangkot pa sa isang digmaan. Ang pagkamatay ng mga Chinese mercenary ay nagbigay diin din sa masalimuot na kalagayan ng kanilang pakikilahok. Maraming netizen ang nagtatanong kung ano ang magiging epekto nito hindi lamang para sa mga sundalo kundi pati na rin para sa kanilang pamilya at komunidad. Ang takot at pag-aalala para sa kaligtasan ng kanilang mga mahal sa buhay ay isa ring tema na lumutang mula sa mga komentaryo. Isa sa mga pangunahing tema na lumitaw mula sa mga testimonya ng mga Chinese mercenary ay ang mataas na antas ng panganib na kanilang kinaharap. Ayon kay Li Jianwei, isang dating sundalo ng PLA, ang fatality rate sa larangan ng digmaan ay napakataas, kung saan sinasabi niyang 8 hanggang 10 oras lamang ang pagitan mula nang pumasok sila sa laban hanggang sa posibilidad na mamatay. Sa kanyang salaysay, inilarawan niya ang karanasan ng pakikipaglaban sa urban warfare, kung saan ang mga katawan ay nagkalat at ang amoy ng pagkamatay ay tila hindi maiiwasan. Ang kanyang mga obserbasyon ay nagpapakita ng brutal na katotohanan ng digmaan, kung saan halos araw-araw ay may mga nasasawi. Isang pangunahing isyu na binanggit ni Jianwei ay ang kakulangan ng suporta at kagamitan para sa mga puwersang Ruso. Ayon sa kanya, madalas silang inaatake gamit ang drones at mortar mula sa kanilang kalaban. Ang kanilang kaalaman at kakayahan ay tila hindi sapat upang labanan ang mas modernong teknolohiya ng kalaban na nagdulot ng mas mataas na bilang ng casualties. Ang pakikilahok nila ay hindi lamang isang simpleng misyon, ito rin ay isang laban para sa kanilang sariling buhay. Maraming Chinese mercenary ang pumapasok sa digmaan dahil sa iba't ibang dahilan, kabilang ang pangako ng mataas na sahod at mas magandang buhay. Gayunpaman, marami rin ang nag-ulat na sila'y nalinlang tungkol sa tunay na kalikasan ng kanilang misyon. Halimbawa, may mga ulat mula sa mga Indian nationals na ipinadala upang makipaglaban na sinabing sila'y pinangakuan ng mga tungkulin na hindi kasama ang pakikidigma, ngunit kalaunan ay natagpuan silang nasa harap ng labanan gamit ang armas. Isa pang mercenary, na kilala bilang Dian Yuzhan, ang nagtrending sa mga balita nang sabihin niyang 8 opisyal ng North Korea ang napatay sa kanilang unang araw ng pag-deploy sa Ukraine. Kinwestiyon niya ang kakayahan ng mga sundalong ito at binanggit ang mga problema sa istruktura ng pamumuno ng militar ng Russia. Nagpahayag din ng hindi kasiyahan si Yuzhan sa paraan ng paghawak sa mga nasawi.
At sinabi niyang madalas na walang nakukuha na kabayaran ang mga pamilya ng mga namatay dahil sa kahirapan sa pagkilala ng mga labi. Bukod pa rito, may mga ulat na nakita ang mga sangkap na may dual use mula sa China sa mga kagamitan ng militar ng Russia na nagpapahirap na makita ang tunay na papel ng China sa pagsuporta sa mga pagsisikap sa militar ng Russia sa kabila ng kanilang pampublikong pahayag ng neutralidad. Sa kabila ng mga panganib at hirap, may ilang mercenary na nagbigay diin sa kanilang pagnanais para sa kapayapaan. Isang mercenary ang naghayag na kahit gaano pa man kataas ang bayad, ang buhay at kaligtasan ay palaging nauuna. Sa huli, ang karanasan ng mga Chinese mercenary sa Ukraine ay isang masalimuot na salamin ng katotohanang dinaranas hindi lamang nila kundi pati na rin ng iba pang dayuhang mandirigma. Ang mga kwento nila ay nagsisilbing paalala tungkol sa tunay na halaga ng buhay at ang masakit na katotohanan ng digmaan na ito ay puno ng sakripisyo, pagdurusa at madalas kawalang katarungan.